Ayan, good morning po mga ka-M J. Magandang umaga po sa ating lahat. So, no, uh, meron po tayong nakita doon si ate tsaka si kuya na nagbabalat po ng sampalok. So, pupuntahan po natin mga ka-M J at titingnan. So, tara.
Sana shout out mo na yung mga suki mo.
Yan, good morning po mga ka-M J. Nandito po kami dito, uh, kila ate at kuya. Uh, binabalatan po nila yung sampalok kasi bibenta po nila ito. Ayan. Sampalok yung kumbaga hinog na po mga ka-M J. Ayan. Ayan, tanong natin, bibenta nyo po yan, kuya?
Oo, sir.
Ah, magkano per kilo po?
Dose.
dose per kilo. So mga ilang kilo po yan?
Pag napuno ito, sir, ten kilos.
Ay, sampung kilo po. Sayang din, no? Oh. Saan nyo po binibenta? Ang ginagawang ano po yan, ate?
Merong kumukuha dito, sir.
Ah, ginagawa yung ano po, yung nabibili po natin sa tindahan?
Opo, sir.
Yung may silupin na dilaw po, may asukal. Ah, yun pala yun. Ito pala yun mga ka-M J. Masarap po ito. Dati nung nag-aaral pa lang po kami, pag recess time, uh, maraming sampalok dun sa eskwelahan namin, kumukuha kami.
Hmm.
Yan. Lalo na pag wala na yung mga teacher. <laughs> Pwede pa subok po, tatay. Yan, try natin mga ka-M J. Masarap to mga ka-M J, lalo na pag ganito. Kasi sa amin nga, kahit yung maasim nga, kinakain namin eh. Ito yung masarap eh.
Yung hilaw.
Opo. Yung hilaw, masarap lang na medyo ano kuya, hindi masyadong hinog din po, no? Depende sa klase ng ano.
Yung, yung hindi ganong ganito.
Opo. Ayun, ano na.
Ito, tuyong-tuyo na ito eh.
Ay, ito yung tuyo.
Kahapon, nakabenta ko ng ninety kilos.
Wow, ang dami po ah. ninety kilos, magkano na rin yon?
one thousand eighty.
Wow. Kailang ano po, mga ilang araw nyo po ginagawa yon, ate? Ilang sako po?
Ilang sako yung nakuha namin.
Bali, anim nga doon, sir eh.
Anim na sako.
Anim na ganito.
Oh, ang dami po niya, no? Ilang araw po yun, tatay?
Mga limang araw, sir.
Limang araw po.
Pero isang oras lang nangunguha ng ganyan.
Mm. Di ba seasonal din po yung bunga ng mga sampalok po?
Yun, sir.
No? Seasonal din. Paano pag, pag wala ng sampalok, tatay?
Wala nang
Ano nang pong hanap buhay natin?
<clears throat> pag-stress sa trabaho, sir eh.
Sa bu
Merong mabuo pa dyan na magtatapas, ganun.
mm, sa bukid po.
O sa bukid.
Ayan.
Doon kami mag, magtatabas.
Pag napuno daw ito, sampung kilo. Mga pag naubos po yung lahat, mga twenty kilos lang po yan.
Ito, sir.
Opo, pag lahat.
Pag eksakto lang na kwan, sir, ito, isang sako,
Sakto na ito, sir, isang
Ah!
eksaktong isang timba lang ang mabalatan niya.
Pero mukhang marami pa po, no?
Ma mapino,
kasi ma
May mga balat.
sir, kasi maliliit.
Mm.
may balat, sir eh.
Ayan. Sino pong umaakyat?
Asawa ko po, sir.
<laughs> Si tatay maakyat.
Yung hindi ko makakuha na eh, sinusungkit.
Ay, sinusungkit niyo po.
Oo, yung mataas na.
Ay, yung punungkit namin, sir. Oh.
O di kayo inuyugyug niyo po, tatay.
Oo, oo, sir.
Ayan, napakasipag naman para para alam po, para lang po talaga ay kahit papaano may pangtustos sa pamilya.
Yung
Ilan po ba anak niyo, tatay?
tatlo, sir.
Wow, tatlo. So, siyempre, tutulong tayo mga ka-M J, subukan po natin. Malay mo, maka may, may porsyento tayo nito mamaya. <laughs> Mga ka-M J, sa try po natin, no, pagbabalat ng sampalok. Eh, dati sanay-sanay na po ako niyan. Kahit mapudpud na yung kuko, kahit mamanhid na po yan para lang makakain ng sampalok. So ngayon, madali lang po ito dahil hinog na po. Ayan, shout out po yan kay kuya at kay ate. Anong pangalan niyo po, tatay?
Fernando.
Ayan, kayo po, nanay.
Saturday.
Catherine, ayan. Shout out po dyan sa mga masisipag natin, si nanay at si tatay, Catherine, at si tatay Fernando, ayan. Meron po silang tatlong anak mga ka-M J. So try ko muna po ah.
Maasim, sir.
Maasim. Depende siguro sa lahi po tatay, no?
O sa palay ng sampalok. Merong matamis, merong maasim.
Maasim nga. Bale, pag may sukal na yun, matamis na po yan eh. Yan, ganun lang. Ate, pag naibenta po ito, ate, magkano po sa akin, ate? <laughs>
Hati na natin, sir, ah.
Ate na? Hindi, konti pa lang po yung nabalat ko eh. Ayan, hati daw kami. <laughs> Ha?
Medyo maliit lang, sir, ano? Maliliit ng bunga.
Opo. Depende po talaga sa lahi.
Yung palay.
Kasi minsan, medyo malalaki na matamis.
Hmm.
Ayan. Matagal nyo na po ito ginagawa, tatay?
Hmm, tagal na, sir.
Matagal na po.
Taon-taon.
Pag may bunga po.
O pag may bunga.
Ayos na rin po sana, nanay, kahit mag, ano no, marami ka lang, no, ayos na rin po. Basta ano lang, tiyaga.
Kung walang tiyaga, walang nilaga, sabi.
Opo. Sabi po ni tatay, pag walang tiyaga, walang nilaga. Tiyaga lang. Paano po ito, nanay, tatay, pag nagharapan po kayo, lag palagi po kayo nagkukwentuhan?
<laughs>
<laughs>
One, sir.
Oo, sir, ah.
Ah,
Kung saan kami naman kukuha ng sampalok.
ah, ganun po <laughs> yun.
<laughs> Sabi niya sa akin eh, dun sa uncle ko, sabi niya.
Siyempre, pag...
Doon kami ma kukuha ng sampalok.
Oh, yun po yung pinag-usapan nyo kung saan po kukuha ng sampalok.
Oo, sir.
Ah. Pero yung mga nakaraan dati po na pagliligawan nyo, hindi na po masyado. Yung pinag pinag-uusapan.
Hindi na, sir.
Ay, hindi na po. Ayan.
Matagal na kami naman kami, sir.
Matagal na. Hindi niyo po nabalik-balikan yung mga nakaraan niyo po na masasayang nakaraan.
Hindi na.
Taga dito po talaga kay tatay.
Oo, sir, dyan, sir, sa tapat ng Retailer.
Pati si nan, pati po kay ate, taga dito po.
Opo, sir.
So dati po mga ka-M J, no, maraming sampalok doon sa paaralan namin. Eh, ginaganon pa po namin yung mga hindi, yung hilaw po ng sampalok. Siyempre ang sakit po sa kuko. Siyempre wala kang pakialam, importante makakain.
Ah, yung kuko ko, oh.
Opo. Ayun, pudpud na nga po yung kuko ni nanay, oh.
<laughs> Sir, eh.
Oh, ayun, pudpud na. Kahit ano, kahit hinog na pero napupudpud pa rin.
Ginaganon mo sir eh.
Opo, siguro sa ano, sa palaging ginagamit tatay, no? Palaging nagbabalat, yan.
Parang sumisip dito yung ano.
Tapos minsan pumapasok pa po yung balat tatay, no? Masakit.
Mga
Ayun nga po yung cutex ni nanay, oh, isa na lang natira. <laughs> Pudpud na. Ilang taon po yung panganay nyo, tatay?
fifteen yata sir eh.
fifteen yung bunso nyo po.
Uh, five.
Five.
five. Ah, maliit pa po po, no?
Ay, fifteen, thirteen, tapos
Sunod po.
Five.
five.
Yan ang bunso ko sir eh.
Malalayo po yung mga agwat, no? Ah, ito yung bunso nyo, si
Ilang kulot. One.
Oh, kulot ang buhok.
Pokemon. <laughs> Yan. Yan. May mga itsura na may mga magaganda at gwapo yung anak ni tatay. Mana sa ano. Kanino, kanino nagmana po, tatay?
Kay biyanan ko sir.
<laughs> Kay ba yun? Yan. Mana naman sa kanila.
Oh.
May mga itsura, gwapo at magaganda.
Andun ka anak ko, nakikita ka na
Malalayo po yung paaralan dito, tatay?
Eh, malayo sir ah.
Malayo. Paano po yung pag-aaral nila? Naka...
Hinahatid yung bayaw ko yung
Ah, kayo po noon, tatay, paano po yung ano nyo noon?
eh, naglalakad sir ah.
Naglalakad lang po kayo? Oo. Ilang kilometro po yung nilalakad nyo, tatay? Dalawang.
Dalawang, dalawang kilometro.
Mga dalawang kilometro siguro.
Malayo-layo rin po, tatay, no?
Oh.
Importante makapasok. Pag nag-aaral kayo noon, tatay, kahit walang baon, nag-aaral po kayo?
Ano po sir ah.
<laughs>
Hindi ka um, pumasok ng school eh, makapalo ka ng magulang eh.
Magulang. Magkano po yung baon nyo noon, tatay? Nung nag-aaral po kayo?
Mga kwan po sir eh, mga twenty-five, yung twenty.
Oh, centavos.
Oo, oh, gano'n.
Mm, malaking...
Malaki na yun ah, mga,
Anong nabibili nyo po sa twenty-five centavos, tatay?
mga candy sir, saka candy. Ano.
Oh, oh, ang dami na. Oh, candy tsaka ice candy. Mm, ayos na rin. Ako noon, nung nag-aaral ako, minsan masaya ka na may limang piso.
Hmm.
Kasi bibili ka ng ice candy, piso. Ah, donut, piso. O, di ba? Masaya, malaki na yung limang piso noon, no?
Mura pala, mura pala noon. Oo, oh, mura pala noon.
Opo.
Pero ngayon, mahal na ang bibili eh.
O, wala na. Ice candy, lima may limang piso na. Minsan, baon ko, ano, baon ka ng dalawang piso, tuwang-tuwa ka na. Pagdating ng recess, wala ka ng baon dahil maaga pa lang <laughs> binili na.
Naubos na.
Naubos na. Yan. Si tatay, twenty-five centavos noon, marami nang bibili. Candy tsaka ice candy. Sa akin, nung ano, nung dalawang piso, ano na, ice candy piso, tapos donut piso. Ayan, tuwang-tuwa ka na. Tapos yung candy na kulay orange mga ka-M J, natitikman niyo po ba yon? Yung bilog po, yung parang botones, matamis.
Hmm.
Ano po yun noon, na nadatnan ko mga ano pa lang po, uh, fifty centavos, ayan, salapi.
Ayan. Kayo po nanay, magkano po yung binabaon niyo po noon nanay?
Nung elementary ako, sir, one fifty.
one fifty.
Ay, one peso saka fifty centavos.
Ah, uh, medyo malaki po yung ano tatay no. Binabaon niya siguro mas ma mapera to sa inyo tatay. <laughs>
Talas na sir na na
Ah,
Nung high school naman ako, sir, twenty-five pesos.
twenty-five pesos. May pagkakataon po ba tatay, wala kayong baon minsan?
Ay, meron sir ah. Kung hindi makabenta ng nanay ko ng kamote at uh, guyabas, kaming baon.
Hmm.
Yung saging na lang ang babaunan namin.
Opo, kung ano yung pananim, saging, kamunting kahoy, ganun po.
Hmm. Oh. Minsan magbaon pa ng guyabas para may pagkain sa school.
Opo. Ganun, o bayabas. Buti si tatay nagbabaon ng bayabas kami eh. Ah, nagka-cutting class, tapos pupunta dun sa bayabasan.
Kuha ng guyabas.
<laughs> Kuha ng bayabas. Pag naibenta niyo po ito na uh, ate, anong pangunahing binibili niyo po?
Ulam, sir, bigas.
Ulam, bigas. Pwede ako na lang bibili nito ate?
Pwede po, sir.
Pwede? Oh, ako na lang bibili mga K M J. Sige mga K M J, bibilhin po natin ng sampalok. Uh, binibenta po nila ito ng twelve pesos times um, ten. So one hundred twenty po. Sa one hundred twenty ate, anong binibili niyo po doon?
Yung bigas po, sir.
Bigas saka paano po yung ulam doon?
Diin na lang ng bigas at ulam.
Ate na, no? Tipid, tipid, tipid lang po talaga.
Ganun, sir.
Uh, okay. Bibilhin ko po ito tatay.
Oh.
Walang tawad po tatay? <laughs> Ha? Ah, sige. Magkano po ulit ate?
twelve po ang kilo.
twelve kilos times ten, one twenty.
one twenty.
Okay. O ate ah. Ayan. <laughs> Binili na po natin. Um, opo, ayan.
Salamat po sir.
May pambili na ng bigas tsaka ano, ulam.
Sa ulam.
Ayan. Kahit papano ay makatulong tayo ng konti. May big- Ayan, tatay. Pangdagdag niyo po. <laughs> Masasaing.
Ay, salamat po, sir.
Ayan.
Salamat po sir.
Okay. Yan. So ayun mga K M J, maraming maraming salamat po sa inyong pag- pag-antabay dito sa aming channel, Macoy and Jacoy, Team Madam Lorry, no? And sana po uh, marami pa po kaming iikutin ngayon. Yan. At pagpasensya na po kay ate at kuya sa munting tulong po na naiabot natin.
Maraming salamat po, sir.
Ayan.
Maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin, sir.
Ayan. <laughs> Kaya po tatay.
Eh, maraming salamat din sir sa iyong binigay na bigas saka
Ayan. Po. O, sana yung parte ko tatay sa pagbabalat po.
pera.
<laughs> Ayan. Sige po mga M J, dito na po kami tatay. Nanay, salamat po. Dito na po kami.
Salamat po.
Bye-bye po. So ayun mga M J, may ibon pa po sila dito. Oh. Ang dami ng ibon, oh. Ayan.
Yan, may ibon pa po sila dyan, no. Ang dami, oh. Ito po yung Martina ko yan, oh. Yan, Martina.
Yung mga ilang taon na po yan doon na.
Nag Minsan nagsasalita din po yan.
Hindi naman sabay-sabay na ano.